Tayo mag-pray. Lord, maraming maraming salamat po dahil napakabuti nyo sa aming lahat. Lagi nyo kaming pinapaalalahanan, ginagabayan. Alam nyo, Lord, na matitigas ang aming mga ulo. Alam nyo na may mga kasalanan din kami. Salamat na kahit kami ay makasalanan, tinuring nyo pa rin kaming anak, minahal, ginagabayan, nililinis, at inaayos ang buhay. Kaya naman, Lord, hayaan nyo na kami magseryoso sa iyo patuloy at ang aming buhay na ito ay patuloy na sumunod sa iyo, manampalataya sa inyo, at ang karunungan ay patuloy na bumaba po sa aming lahat at hindi po namin ito babaliwalain, O Lord. Dalangin ko every time na nakikinig kami ng salita nyo, bumaon po sa aming mga puso at kami magseryoso nang lumakad sa inyo. Dalangin ko, Ama, ang mga tatay, maging ang mga wala pang pamilya rito. Lord, lahat kami, ang katatagan na galing sa inyo ay inyong iparanas patuloy na kahit anong mga problema, pagsubok, kami mananatiling nakatayo dahil kayo po ang kasama namin. Kaya Lord, anumang mga problema ng mga kapatid ko, sa pinansyal man, kalusugan man, mahal sa buhay man, ano man ito, Lord, alam ko lahat kami ay mananagumpay dahil sa iyo. Kaya akin silang binabasbasan ng pagpapala na galing sa iyo sa lahat po ng aspeto. At higit sa lahat, kaingatan, gabay, hanggang sa susunod namin pagkikita-kita, ang inyong pag-iingat po ay kasakasama namin. Salamat din po sa lagi pag-iingat niyo, Lord, sa pagtatrabaho nila, kahit sila'y umaakyat sa matataas. Patuloy ko pong hinihingi ang iyong pag-iingat sa mga kapatid ko pong ito at pagpapala ng kanilang natatanggap na mga sahod ay mapunta sa kabuluhan, Panginoon. At dalangin ko anumang mga bisyo, anumang mga gawa para maubos ang aming mga pinagtrabahuan, makontrol namin ito hanggang sa maging maayos po ang aming pag-handle ng aming mga salapi. Salamat, Ama, na may trabaho kami, lakas kami, at maging sa boss nila na si Engineer Mau at nila Architect at ang kanila pong samahan sa lugar na ito at ang kani-kanilang inuuwi ang mga pamilya. Salamat po sa pagkikita-kita namin ito at taglay namin ang mga mensaheng ito sa aming buhay, Lord, ngayon. Purihin po kayo, sambahin po kayo, Ama. In Jesus' name we pray. Amen at amen. Praise God.